Ayan, tapos na yung camping namin. I-disassemble na namin tong tent namin. Done for the 2 nights camping in Pike Lake. Yan. Isa-isa na natin tong tatanggalin. Lagi naman ganun yan eh. Basa, basa yung sa baba niya. Kaya lagi nyo chine-check yung laman ng loob ng tong tent nyo para walang maiwan na mga valuable things sa inside. Tapos kung mas maganda pa kung may maliit kayong vacuum, i-vacuum nyo yung loob before nyo tanggalin. Nakalimutan ko kasi yung vacuum ko eh. Lilinisin ko na lang ulit sa bahay pag uwi namin. Umpisahan ko na palang tanggalin una itong stem ng cover ng tent namin kasi hindi ko naman talaga matatanggal yung buong tent pag hindi mo unahin itong cover niya, di ba? Ayan, nililigpit ko na yung mga bakal, lalagay ko na sa may karton. Kung tanggalin yung mga stem, ito, natanggal ko rin yung cover niya. Nagpatulong na kay Mrs. para matupi na mabuti. Kaso hindi perfect pero ayos lang. Importante, matanggal na yung cover at matanggal ko na yung tent ng maaga. Sunod kong ginawa, tinanggal ko na yung apat na haligi ng aking tent para tuloy nang bumagsak sa may ground. Yun ang pinakamadali kong ginagawa kasi pag nagbabaklas ako ng tent. Ewan ko lang sa inyo kung anong strategy nyo. Yan nga pala ang una kong kinabit nung kinabit yung tent. Bale, pag magbabaklas kayo, ganyan rin ang gagawin nyo. Yan ang last na babaklasin nyo. Patapos na ako. Pero hindi pa pala. <laughs> May isang stem pa palang naiwan. Naipit nga. Dinadahan-dahan ko. Baka mapunit yung sa may bunbunan yan. Naku po, patay tayo. Sayang naman yan. Kaya dinadahan-dahan ko talaga. Mabusisi kasi medyo sensitive tong mga klaseng ganitong tent. Kaya dapat yung busisiin na mabuti. Pero pinakamaganda dyan, ang pagbabaklas kaysa pagkakabit, di ba? Aminin nyo. Ayan, malapit ko na siyang matapos. Tawag ko pala si Mrs. para tulungan niya ako magtupi. Kaso si Mama, sabi niya, tutulong rin ako. Wala namang akong ginagawa. Ang sabi ko naman sa kanya, doon ka na sa may lilong. Baka mapano ka pa dyan. Ang init kaya. Naku po, sa sobrang init talaga. Kanina pa ako pinagpapawisan dyan, sa totoo lang. Saka lumulobo pa, nakalimutan ko yatang <laughs> inopen yung door niya at window niya. Yun ang huwag niyong kakalimutan pag magtutupi na kayo ng tent. Dapat always niyong i-open yung mga window at ang door ng tent nyo. Para pag tutupiin nyo na siya, hindi siya maglolobo katulad ng nangyayari sa amin. No? Tignan mo, ang hirap to. Natapos ko rin. Nilalagay ko na sa may box niya. Medyo sensitive talaga ako sa ganitong bagay. Kung paano ko siya kinuha sa may box, ganun ko rin siya ilalagay ng mabuti para pag next na gagamitin ko, hindi na ako mahirapan at alam ko kung saan ko kukunin yung mga bagay na dapat ikabit, di ba? Naku po, hindi ko na yata mapagkasya dito sa may carrier cargo ko. Ay, nagkamali yata ako ng pagkakarga ah. Ay, kakamada ka ulit. Hindi nga pala dyan yan. Dapat dito sa may top ng blue yan. Ay, oo nga pala. Nakalimutan ko. Sorry na. Pagod na ako dyan. Sobrang pagod ko. Pawis na pawis na rin yung Kilikili ko ang buong katawan ko, hindi na ako <laughs> makapag-isip ng mabuti. Yun, yung mga bag pala, kailangan kong ilabas para magkasya lahat ng mga gamit sa loob pa at yung mga airbed nasa labas pala yan. Ayan, i-double check ko muna na mabuti. Kahit na nalagay ko na lahat ng kable at ng mga rocket strap, mas maganda pa rin na nagdo-double check kayo before umalis. Yan kasi ang ugali ko talaga. Makakabala pa tayo, makakadisgrasya pa, di ba? Ready to go na tayo. Ano naman ang pinakamasakit, balik realidad na naman tayo. Trabaho mode. Let's go. Tapos ng ating bakasyon. Thank you, Pike Lake. Recommended to sa mga bagong salpa dito sa may Saskatoon. Ang ganda, sobra. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to follow and share.